Ito nga ang mga nasabi ni Klay Thompson matapos nga ng kanyang performance at matapos din siyang ibangko ni Coach Kerr. Well, mga idol, nagulat nga ang lahat matapos nga ng desisyon na ginawa ni Coach Kerr ng Warriors na gawing off the bench player itong si Klay Thompson, gawing 6-man, mga idol. And ito'y actually hindi nangyari for the last decade. For the last 11 years ay starter itong ang si Klay Thompson ng Warriors. Huling off the bench na laro niya, mga idol, ay nung taong 2012 pa. Kaya naman gulat na gulat ang marami, pati na rin ng Warriors fans. And actually, yung iba ay sinasabi na they see it coming nga daw nang dahil hindi maganda talaga ang performance ni Klay Thompson this season na talagang nag struggle nga siya. Kaya nga tumaas nga daw ang posibilidad na magkaroon siya ng ibang role. And well, against the Jazz, ito'y nangyari na. In-announce na off the bench itong si Klay. And well, mga idol, he responded amazingly naman. Grabbing 35 points ang kanyang ginawa on a very efficient halos 60% sa field, mga idol. 7 out of 13 sa field. At talaga namang on fire si Klay Thompson at parang naalala niya nga na siya ang second greatest shooter of all time. At talaga namang tinulungan ng Warriors na manalo against sa Utah Jazz 140-37. And after nga niyan ay ito ang kanyang mga nasabi sa post-game interview. Banggit niya nga na dalawang bagay lang naman daw ang pwede mong gawin sa sitwasyon na ganito. Una daw ay pwede kang mag-pout or magtampo, sumama ang loob at magalit dahil ikaw ay binangko ng iyong coach. Or pwede naman daw na ikaw ay mag-respond sa ganitong klaseng sitwasyon, meaning ikaw ay babawi. Kumbaga, mga idol, ang sinasabi dito ni Klay na pwede mong patunayan sa iyong coach na mali ang kanyang naging desisyon in benching you. At sabi niya, he thinks he did a great job nga daw sa hindi pagtatampo sa desisyong ito and actually responding sa challenge na binigay sa kanya dito nga sa kanyang bagong role. Sometimes nga daw, kailangan mo lang daw alisin ang iyong ego or ang iyong yabang, iyong pride para daw matanggap mo ang ganitong mga bagay. And actually, naaalala niya nga daw ang isang Hall of Famer na Spurs player na walang iba kung hindi si Manu Ginobili na throughout his career ay 6-man ng Spurs. Siya daw ay may 4 championship at wala nga daw na hindi rumirespeto sa kanyang NBA career na nagawa niya coming off the bench. Banggit pa nga ni Klay Thompson na talaga naman daw na tinanggap niya itong role na binigay sa kanya ni Coach Kerr, the new role that he has, at talaga namang in-embrace niya daw ito. And actually, sa tingin niya nga daw ay deserved niya ang pagbabangko sa kanya lang dahil nga daw sa kanyang naging performance their last game. Dapat nga daw talaga na wag mong pansinin ang sasabihin ng iba at mag-focus ka lang sa iyong team dahil hindi daw magandang magiging epekto sa iyo nun. Kaya naman daw this game against the Jazz ay he had his best game of the season before the All-Star break and hopefully nga daw ay makakuha siya ng momentum dito at mapagpatuloy niya ito at magtuloy-tuloy na nga daw ang kanyang magandang paglalaro. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa pagbabangko ni Coach Kerr dito nga kay Klay Thompson at sa kanyang ang pag-respond with his 35 points? Komento nyo lamang yan, mga idol, sa ating comment section.